Hello mga besi, it's another day, it's another hope. Today is my birthday. It's my birthday today. Tara, punta tayo ng fish market. Fish market pero pangpapaitan ang bibilihin natin. Ano kayang meron doon? Ayan, naglalakad na kami papunta ng fish market. Malapit lang yung fish market dito sa uh, tinitirhan namin. Tinawag naming fish market to kasi mas maraming isda mabibili dito. Tapos mga fresh pa karamihan ng mga isda. Yung souk, it means market. Uh, so, malapit lang din kami dito. Kaya, pag gusto namin magpapaitan para mas makamura, dito kami namimili. Ayan yung gold souk. Maraming ginto dyan sa loob. Pero uh, papasok lang tayo dun para dumaan kasi medyo mainit nga. Kahit na malakas yung hangin pero mainit naman. Ayan, hawi-hawi ng buhok. Ayan, uh, sobrang init kasi. Alam nyo naman, hindi pwedeng masunog sa araw. Sayang yung sunog dun galing sa oven pag ako nasunog sa araw dito. Ayan, siguro mga five to ten minutes lang ang lakaran, makakarating ka na dito sa Gold Souk. Ah, sa fish market pala. Tignan mo, ang ganda ng tanawin, di ba? Hindi ka mabobore maglakad. Tapos ang linis-linis pa. Sana ganyan din sa Pilipinas. Taas ang lawak pa ng parking ng fish market nila. Tignan mo, ang daming sasakyan na pwedeng i-park dyan, di ba? O, ayan, tignan mo. Ang ganda-ganda talaga dito. Tignan mo yan, bukana pa lang ng kanilang fish market is talaga naman parang mall na, di ba? O, di ba? Yan. O, hawi-hawi ng buhok, pa-cute-cute. Baka may dumaan, may mapatid. Di ba? Nananaba na tayo. Ganyan talaga, pag visit visa, wala nang gagawin kundi matulog, kumain. Ayan, tignan mo, ang lawak talaga ng entrance pa lang, lobby pa lang yan ng market nila. Tignan mo, ang ganda. Tapos dito napaka-organized, nakahiwalay yung sa gulay, nakahiwalay yung sa prutas, nakahiwalay yung sa meat, tsaka sa fish. Ayan, nandito tayo sa meat ngayon. Kasi nga, bibili tayo ng papaitan. Ang dami dyan mga nagtitinda dyan ng mga ibang lahi. Tapos ang babait pa nila. Pero ang mahal ng itlog nila dito, yung duck egg nila, imagine mo nasa fifty pesos each. Ah, kaya hindi kami bumili. Dito kami sa Lulu kasi mas nakakamura doon. At saka parang Pilipino lang naman ang alam nilang barat dito. Kaya minsan yung mga ibang lahi, eh, papansinin ka lang naman din nila. Pero alam nila na kailangan nilang ibaba yung presyo nila kasi pag Pilipino talaga matawad. Alam mo naman, ayan. Pero ang suki talaga daw namin, nila pala <laughs> mga kasama ko. Eto, dito kay my friend, ayan. Dito pag sinabi mong papaitan, alam na alam nila kung ano na yung mga i- i- ilalahok nila. Andyan yung tuwalya, yung bituka, yung puso, yung atay. Ah, pero pwede ka rin magsabi sa kanila kung ano yung tatanggalin mo doon tapos dadagdagan mo na lang ng ibang part ng baka. Ayan, meron din sila dito ng, ayan, parang meron din sila ng kambing, meron sila na mutton, hindi ko alam kung meron silang camel, pero wala pa naman ako nakikitang camel dito. Ah, pero usually yan. Tapos, ayan na nga, nung binigyan kami ng discount ni my friend, ayan, umaaway na si my friend. Discount kami dyan, alam mo ba yung two, more than two kilos is nasa five hundred pesos lang. Pero siyempre bukod sa pampapaitan, marami kang mabibili dito, may mga chicken. Tapos dito ang kagandahan, isang lang yung cashier nila, magbabayad ka dun sa cash counter nila. May mga cashier yan, tapos dun ka magbabayad, hindi ka magbabayad mismo dun sa kung saan ka bumili. Kaya makakasigurado ka na yung presyo talaga nila is halos pare-pareho. Andun na lang dun sa bibilhan mo pag suki mo siya, bibigyan ka ng dagdag, lalo na pagka medyo vibes na vibes na lang kayo, vibes na kayo. Ayan, tapos gusto pa nga sana naman bumili dyan ng paa ng manok kasi may mga mabibili ka rin dyan ng mga paa ng manok. Alam mo ba dati yung paa ng manok dito tsaka yung ibang part ng mga manok is pinamimigay lang. Pero natuto sila dahil sa mga Pilipino nga. Tapos yun, hanggang sa binibenta na nila. Pero mababa pa rin naman ang presyo. Tapos nandito kami sa may gulayan, tapos sa mga prutasan. Tignan mo, ang linis talaga ng, ah, market nila. Tapos napaka-organized talaga nila, di ba? Ayan, tapos nung andito kami, nakita ko yung mga prutas. Kung saan nakita ko din dun sa Thailand, yung mga prutas na binebenta nila. Well, ayan, yung mga prutas na yan. Nung nasa Thailand ako, nasa twenty to twenty-five pesos, ha, pesos na yon. Pero dito, nasa twenty dirhams, so, uma-, or umaabot ng mga three hundred pesos per kilo, di ba? Ang laki ng diferensya talaga ng mga prutas dito. Eh, usually kasi inaangkat yan sa ibang bansa. Alam niyo naman, disyerto dito. Wala pang ganong mga prutas na tumutubo. Di ba, yan, pauwi na kami ng, ah, accommodation namin. Tapos dyan, di ba, napakaganda talaga ng tanawin. Parang ako lang, di ba? O, sino ba namang maboboard dyan na maglakad? Unless pag mainit talaga. Ngayon kasi medyo maganda pa yung panahon. Kaya okay-okay pang maglakad. Makakatipid ka pa sa pamasahe. Medyo mahal kasi ang pamasahe dito lalo na pag taxi. Pero pag mga ganitong kaya mo naman lakarin, tapos maganda rin ang panahon, mas better na maglakad ka na lang, parang exercise na lang din. At hindi ka rin mabobore sa sobrang ganda ng tanawin. Diba? Napakaganda. Napakalapit lang yan sa bahay namin. Tatawid ka lang, tapos nandiyan ka na. Yan ang tinatawag na Al Majaz Corniche. Yun, diba? O, hindi ka na mabobored dyan. Madalas ako magtambay dito dati. Pagkatapos ng duty ko, dito ako mad- madalas magtambay, lalo na pagka gusto kong magpahinga. Once again, thank you so much for watching. Hanggang sa muli. Salamat!